Proud tayo sa kanila na nagkaroon sila ng oras para maging masaya at mailabas ang lahat ng stress at marirefresh ang sarili. Panoorin natin sila at magiging proud tayo sa kanila at magpapasalamat sa mga amo nilang mabait na binigyan sila ng freedom. So, kahit isang oras, masaya na kami mga O F W kung makikita kami, mak- makarefresh sa aming sarili. Kasi pagkatapos ng oras na yan, alam nating mga O F W, nasa likod na naman tayo ng paghihirap, lungkot. Yung minsanan nga, hindi na natin nakakayanan ang mga problema. At minsan may ibang nagpapatiwakal dahil sa sobra-sobrang pam- problema sa pamilya, problema pa sa mga amo. Kaya dapat kung makakita tayo ng mga ganitong ka-O F W natin, maging masaya tayo sa kanila at magiging proud tayo sa kanila na at least safe sila at maganda ang amo nila. Magpapasalamat tayo sa mga among ganyan. At magiging mabait na rin tayo kahit papaano nakarefresh kayo sa sarili na, sa sarili niyo at maging masaya sa one hour lang. Kasi pagdating natin sa trabaho, nandoon na naman yung hirap, pagtitiis minsan, hindi pa nakakakain dahil sa sobrang busy at sa pag-aasikaso sa kung anong status ng trabaho mo. So, sana yung nasa Pilipinas, maging open-minded naman kayo at hindi ibibigay ni Allah ang pagsubok kung hindi mo kaya. Pero minsanan talaga may mga mahinang loob na hindi na nila nakakayanan, kaya yun. Minsan din sa, sa sarili ko, nagkaro-, umabot din ako sa punto na ganyan eh. Pero may isa akong kaibigan na niligtas ako at nagre-ring ang cellphone ko nung oras na yun. Bigla akong nagising. Dahil sa sobrang stress, yung time na nawalan ka ng lahat. Tapos sisisihin ka pa ng pamilya mo. Nandoon pa yung ang daming salita na mas nakaka-stress sa'yo. Na minsan nawawala ka na sa sarili mo na gusto mo na lang mawala sa mundo. Pero nandoon yung time na parang nagising ako sa isang ring ng cellphone ko. Bigla akong tinawagan ng kaibigan ko. Yun yung time na sabi niya, lakasan mo ang loob mo. Hindi ka pwedeng sumurrender dahil isa tayong O F W. Kailangan nating lumaban. Ayun. At sa time na yun, nagising ako. Kailangan kong bumangon dahil may mga anak ako at ayaw ko silang iwan ng walang-wala. Yun.